Gagawin nga daw ito ng team ng Denver Nuggets dito nga sa L A Lakers sa paparating nga nilang series ngayong playoffs. At unahin natin ito yung si Coach Mike Malone kung saan natanong siya about sa eight game winning streak ng Denver Nuggets laban nga sa Lakers starting pa noong last year's playoffs. Well, yan nga daw talaga ang usapan coming into the series ngayong playoffs at alam daw nila at ang kanilang mga players na tinalo nila ang L A Lakers for eight straight games. Pero sabi nga ni Coach Malone, that doesn't mean anything nga daw. Kumbaga hindi porket may eight game winning streak na sila sa Lakers ay sure na na mananalo sila sa mga susunod na games nila. Sabi niya, this is a different Lakers team and this is a different playoff series nga daw. Kaya't hindi daw sila dapat magpakampante. Alam niya nga daw na magiging malaking challenge na naman sa kanila ngayong playoffs itong L A Lakers at magiging mahirap nga daw sila na talunin muli. Kanya ngang sinabi na ang L A Lakers daw is hot coming sa series na ito at dahil daw twelve and three ang kanilang record sa last fifteen games. Alam niya nga rin daw na the Lakers will play fast and in transition dahil magaling nga daw sila pagdating sa bagay na yan at yun daw ay nag-uumpisa nga daw dito kay LeBron James. Tapos samahan pa nga daw na sila ay very dominant in the paint na talaga naman daw na dapat nilang pigilan at yan daw ang magdedetermina kung sino ang mananalo sa series na ito. Kung ang Nuggets ba daw ay mapipigilan ang transition offense netong L A Lakers at ang kanilang domination in the paint. Sinabi niya pa na kilala na nga daw nila ang L A Lakers at ganun din daw sila, kilala rin sila ng L A Lakers. It's all about discipline nga daw kapag nag-umpisa na ang laban at hindi lang daw po pwede na panay salita lang sila at dapat daw nila talagang actually gawin ang kanilang game plan at i-execute ito pag nag-umpisa na ang laban. And then itong kanilang superstar naman, si Jokic, kanyang sinabi na madaming beses na nga daw nilang nakalaban itong L A Lakers at ang kanilang inaaral na nga lang daw bago ang laban nila ay ang kanilang tendencies o yung mga gusto nilang gawin sa loob ng court. Banggit nga rin ni Jokic na sa last year's playoffs daw ay obviously naging mahirap o tough ang mga games na kanilang nilaro against sa ibang mga N B A teams na kanilang kinarap. Pero kanya ngang inamin na ang four games nga daw against sa L A Lakers ang talagang pinakamahirap out of all the games na kanilang nilaro sa twenty twenty-three playoffs including nga yung N B A Finals. At ang rason nga daw kasi niyan ay dahil very talented itong Lakers team. Tapos sinabi niya pa na they are well built nga daw. Tapos dagdagan pa nga daw sila ng new players this season. He has a huge respect nga daw sa team ng L A Lakers at sigurado daw na magiging sobrang interesting na series itong laban nila against sa L A Lakers. Natanong nga rin siya kung ano ba nga daw ang susi pagdating sa pagtatalo sa Lakers. And well, sinabi nga ni Nikola Jokic, may iba't ibang paraan nga daw dyan. Gaya na nga lang daw ng pagpigil sa kanilang transition offense at syempre pigilan daw ang nanguna sa kanila na si LeBron James. Then isa pa nga daw ay ang paglimit daw sa Lakers pagdating sa pag-score in the paint, lalo na kay Anthony Davis na monster daw pagdating sa pag-score in the paint.
And well, yan nga daw ang gagawin netong team ng Denver Nuggets. Kumbaga parang yan ang kanilang game plan. At halos parehas lang na sinasabi. Ito ang si Coach Mike Malone pati na rin si Jokic na pigilan ng Lakers sa transition at limit ang kanilang pag-score in the paint.